So, ayan guys, welcome back to my channel. Ayan, for today's video, mag-arrange tayo ng binili ng aking madam. Ayan. So, pakita ko sa inyo kung ano yung mga tagibili niyang mga groceries dito sa bahay. So, ayan, bubuksan na natin. Kung ewan ko kung anong tagibili-bili itong amo ko. Ayan, check natin kung anong laman. So, check muna natin yung door kung nakalock na. Mahirap na. So, ayan. Ayan guys, check natin kung anong laman yung box na malaki. Diyos ko, ito lang yung laman lang, liit. Laki ng box. Tapos, ito lang yung laman. Ay, ay. So, ayan, mag-unboxing pa tayo. So, madami siyang binili. Yan yun naman ang amo ko. Iba talaga pag mapera at lagi may binabili. So, meron tayong Milo. And then, milk sandwich crackers. Ayan. Charap. Ilagay natin dyan. So, bumili din siya ng breadcrumbs para sa akin. Siyempre, para sa pagluluto. And then, bumili siya ng kiyo. Kiyo, dalawa. Ano pa pinagbibili ng amo ko? Meron siyang, ano, biniling fruit stick para sa mga bata. Ito yung mga bata kasi ayaw nilang kumain ng prutas. So, bumili ng amo ko ng ganito. So, di ba? Dalawa. So, ano pa yung mga tagbibili niya? So, meron siyang binili na nakasachet na bucket tea. Ayan, ito yung special na sabaw ng Singapore. So, madali ko lang lutuin yun. So, meron din siyang panghugas ng kamay para sa baby, ay, sa mga bata. Hand soap. Ayan, para sa antibacterial. Meron siyang biniling apat. So, dalawang yellow, dalawang pink. So, meron din siyang binili na oat choco. Ayan. Paborito, paborito din ng mga alaga ko. And then, dalawang, ano ba to? Macaroni and cheese. Oh, deluxe daw. Masarap yan. Bagong binili na naman. So, meron na naman akong recipe. So, dalawa ay apat na milk. Tcharan! Ang dami niyang binili. Iba talaga pag mapera talaga ang madam.
So, ayan na yung binili niyang mga i-arrange ko mamaya. So, check natin din ng mga binili niyang mga frozen. Ayan. Ayan, di ba? Ang ganda. Daming mga grocery dahil alam niyo na pasukan kasi dito kaya kailangan mag-stock siya ng madaming mga pagkain ng mga bata. So, punta tayo sa kusina kung anong mga tagibili ng madam ko. Ayan. So, ayan guys, i-check natin yung binili ng amo ko dito sa lagay sa freezer. So, nakalagay sa, ano ba tawag dito, yung bag na aluminum. Meron siyang binili na pizza. Karne ng baboy. Meron siyang garlic butter. Yan. Siyempre, hindi mawawala ang chicken wings. O, diba? Dalawang kinuha niya, 2 kilo. Oh, ang dami kong abasto na naman. <laughs> Dami kong abasto. So, ganyan na magda-diet ba? So, wala na. Tapon natin ulit. So, meron din siyang binili ng karne ng baboy ulit. Ng mga pork ribs. Ayan. Ito, ano naman to? Yung chicken na whole chicken. So, madami na naman na stock si Inday. Pork ribs. Giniling na baboy. Meron din siyang binili na chicken breast. Ayan. So, ano yung pinaka-last sa isang plastic? Ah, giniling. O, diba? Madami akong stock ngayon. So, bumili din siya ng yellow noodles. Ayan. So, bumili din siya ng cheese. O, diba? Daming binili ng aking madam. Dami ko kasing pinabili. Siyempre, madaming pera, di ba, madam? Meron din siyang binili ng kids stick. Ayan. Ito yung cheese na pang-kids na stick siya. So, butter. Bumili siya ng dalawa. O, di ba? Nagdadalawa talaga binili niya. <laughs> So, bumili na rin siya ng Koko Krunch. O, para sa bata. So, ilagay ko dun sa labas. Kasi, hindi pwedeng ilagay sa ref. Then, bumili din siya ng patatas. O, di ba? Dami kong stock na naman. Bumili siya ng corn. Bumili na nga kaya ako ng corn. Meron din siyang chicken breast ulit. Ayan. And then, ano to? Naka-purple color siya. Oh, yung ano siya. Perfect pasta. Rich and creamy. Oh. Creamy siya yung ano ng pang-pasta. Yung carbonara. So, meron din siyang biniling corn. Iba talaga ang Betsy. Madaming binibili. <laughs> <laughs> Dami binibili ng aming bro, ha? Swerte ito, ah. Pero di ko naman kakainin to. So, meron siyang binili na mozzarella stick. Tignan nyo, daming binili. Ah, meron din siyang binili ulit. Yung para sa fried pork chop. So, ayan lang. So, ilagay na natin sa ref. So, pakita ko kung gaano karaming binili niya. So, ayan. Ito na yung tagbibili ng aking madam. Ang dami, as in. Ayan. Ang dami. May mga pizza rin. Ayan, ayan, ato. Ilagay ko na yun sa freezer at ayusin ko. So, wala na akong space. So, kinakailangan ayusin ko muna yung aking freezer. So, ito naman yung isa. O, di ba? Dalawang door kasi yan. Kaya so, hindi na ako nagpabili ng mga yogurt kasi meron dito. So, i-arrange ko muna siya. Tara, samahan niyo ako mag-arrange. So, arrange natin yung laman ng aking freezer. Ito na muna kasi. So, meron na siyang binili nung pumunta kami ng NTUC ng fish finger para sa bata. Sa, inaano na kasi ng alaga ko. So, meron ding ice cream. Ito yung sabaw. So, papainit lang to. Pero, so, ano naman to. So, matagal na to. Pero, papainit ko to kasi kakainin ko kasi matagal na yan. So, ito yung ginawa kong porridge sa mga bata. So, pwede siya ma-stock ito na kahit ilang buwan. Basta nakalagay sa freezer. Dito ko sa taas ilagay. So, ito naman yung chicken na, ay, hindi pala. Beef stock pala to. Yung ginagawa kong beef stew. Ayan. So, meron din roti prata. Ito yung aking favorite. So, meron akong nilagay din na coconut, pero bibili pa ako ng glutinous rice. Ah, di ba? So, dalawa yung ice cream. Ito lang dito. Ayusin ko siya para maluwang yung space. So, huwag ka munang tutunog kasi ayusin ko pa. Kulit-kulit mong freezer, ha? So, ito yung mga minced beef, yung giniling na baka. So, meron din pang burger. So, madami. Iba talaga pag big time. So, ito naman yung panghalo ng, ang tawag ba doon? Yung Carbonara. So, meron din siyang biniling salmon na marinated na siya. And then, ano ba yan? Yung hipon na malaki. So, meron din siyang biniling barbecue. Ayan. Hindi ko pa naluluto yan kasi. Ayan, tapos na ako nag-ayos, guys. Pakita ko sa inyo. So, ayan guys, tapos na ito. Inayos ko na yung aking, ano, freezer. Ito. Ayan. So, madaming laman. Kala nyo, walang laman ang ref namin. Madami. Kaya nga mataba si Inday eh. Ayan. So, papakita ko na yung laman ng ref namin. Ayan. So, madami ding mga tira-tira ako dito. Pero, hindi ko siya i-ano kasi lutuin ko pa. Sabay kami ng off ng aking kaibigan. Ayan. So, dito naman tayo sa kabila. So, ayusin ko muna bago siya ipakita. Ayan, okay. Ayan, guys. Handa na ba kayo makakita ang aking loob ng aking ref? Hindi ko ref na to, ref ng aking madam. So, i-reveal ko lang kung gaano karami yung laman. So, maliit lang yan, pero Diyos ko, ang daming laman yan. Tara, let's go. Check na natin. So, ayan, i-check na natin ang aking ref. Ref ng aking madam, ah. Ayan. So, meron din silang mga yogurt. Gusto nila ng mga chocolate. Meron din yan. Gusto nila ng Yakult. Kompleto. So, may mga butter, may mga juice, may mga cheese. Ayan, kung gusto mo yan, yan. So, ito yung mga pagkain na niluto kong sobra. So, magsishare din ako ng isang friend ko kasi hindi ko na maubos. So, ito yung gulay. So, ito yung prutas. So, mango. Ayan. So, lahat yan pagkain ng bata yan. Dito naman yung mga vitamin, mga yan, mga ketchup sa baba. So, ayan guys, i-reveal ko na. Ang daming pagkain, oh, di ba? Kaya sabi niyo, ang taba-taba ako. Ayan. Pag hindi kasi nila maubos yung mga bata, kinakain ko. Sayang din naman. Hanggat kaya ko. Pero mga iba na, sinishare ko na sa ibang kaibigan ko. So, ayan, ko-close na natin yung aming ref dito. Ayan. Pag umuwi ako, mamimiss ko to. <laughs> Ganun. Pero lilipat na kami next year sa kabila.